Parang makakaligtas ang isda na una nating nakita dahil may nakita pa tayo dito sa kabila. Ayan o, o diba? Patay kang isda ka at may paikot-ikot pa siya. Tapos dito naman, payo ko lang na huwag talaga masyadong magtiwala sa mga kaibigan dahil ang usapan walang iwanan. Pero sa oras ng kagipitan, ayun o, nang iiwan din yan. O diba? Kaya ikaw tuloy ang pangulam. Kaya shoutout na nga lang kay Segundino Menchavez Junior ng Calbayog City. Pero eto, palagay ko wala siyang kaibigan dahil nag-iisa lang. Patay kang danggit ka. Ay, may kaibigan pala. Medyo malayo nga lang. Ayan oh. O diba? Isang danggit na naman. Pa, ay sayang, pinatakas niya. Ay grabe, tunay nga siyang kaibigan. Dahil papanain ko na sana ang kaibigan niya. Kaya lang biglang gumalaw siya. Kaya nakatakas tuloy. Tapos dito naman may malaking isda akong nakita. Kaya hinabol natin yan. Patay kang isda ka. At sana hindi siya makawala dahil ang lakas niya. At para naman may pang-ihaw tayo mamaya. Kaya lang ang tanong, kumakain ka ba neto? Michael Giraldez ng Padada, Davao del Sur. Ayan, nakuha nga natin siya. Kaya maanghang na sausawan na lang ang kulang. Tapos hindi lang yan, dahil dito naman sa batuhan ang nakita ko, isdang pangsabaw naman. Ayun oh, nakita nyo ba? Patay kang isda ka. Ang sarap neto sa sinabaw. Ay, hala, akala ko tinamaan. Hindi pala. Grabe naman, pero ayos lang dahil dito tatlo naman ang nakita ko. Ayan oh, isa, tapos eto naman yung dalawa. Pero parang si Dory talaga ang gusto ko. Ops, saan ka pupunta? Patay kang isda ka. Hindi ko na nga tinamaan kanina ang isa. Tapos ikaw, tatakas pa. Kaya shoutout na nga muna sa Solano family ng Barangay Payatas. At eto pa, isdang maamo. Huli ka, o diba? Ang amo niya talaga. Dahil dinakot ko lang siya. At kahit na wala kang dalang pana, siguradong makukuha. At alam nyo ba na binabalatan muna ito bago siya iprito. At eto pa, isdang masarap rin sa prinito. Ayan o, patay kang dalagang bukid ka. At minsan napapaisip talaga ako dito kung bakit siya tinawag na dalaga.